Ilang oras na nga lang bago mag-umpisa ang laban ng ating Gilas kontra sa national team ng Chinese Taipei, literal na may daga sa dibdib pagdating sa Gilas ang mga player ng Chinese Taipei. Talaga nga naman na natakot sa ating Gilas ang team ng Chinese Taipei na to, at sinabi pa nga na mas malakas pa nga raw ngayon ang ating Gilas kaysa sa number 1 power ranking na team sa Window 1 itong New Zealand. Ngayon nga ay nakabiyahe na dito ang Chinese Taipei para sa laban na gaganapin kontra dito sa ating Gilas team. Eh ngayon nga ay alam natin na meron talagang kaba at takot ang mga ito sa ating Gilas team. At yan ang pag-uusapan natin ngayon. Pero bago yan ay hihingin ko muna ang sandaling oras mo para suportahan ang aking channel at mag-subscribe. Then click the notification bell. Maraming salamat sa inyo. Ngayon nga ay waiting na lang tayo sa magiging laban ng ating Gilas kontra sa Chinese Taipei at mukhang talagang gigil na gigil sa atin ang team na to dahil sa nababalita ngayon na may bounty ang ating Gilas sa oras na matalo at magawa ng Chinese Taipei na durugin ang ating Gilas team, eh may makukuha silang malaking halaga ng premyo sa oras nga na mangyari ang bagay na gusto ng gobyerno ng Chinese Taipei ang matalo ang ating Gilas sa window 1 na to. At mukhang desidido na ang Chinese Taipei na talunin tayo. Pero sigurado naman tayo na hindi papayag ang ating Gilas sa gusto nilang mangyari. Una nga dyan, 2 milyong dolyar ang bounty ng mga player na to sa oras na matalo ang ating Gilas. Kaya naman talagang desidido at talagang porsigido ang mga to na talunin ang ating Gilas. Pero para sa akin, mahihirapan ang mga to lalo't gaganapin ang laban dito sa ating home court. Kaya naman para sa akin ay malaking tsansa natin na talunin yan lalo't meron tayong home court advantage dyan. Pangalawa, alam natin na meron takot ang Chinese Taipei sa ating team lalo't mangilang beses na nating lampasuhin ang team na to sa mga FIBA Asia Game. At aminado ang mga to na isa ang ating Gilas sa kinakatakutan nila pagdating sa FIBA Asia Game. At kung tinalo nga sila ng New Zealand sa kanilang naging unang laban sa Window 1, eh sigurado naman tayo na kayang-kayang lampasuhin yan ng ating Gilas. At para sa kanila, eh talaga nga naman na ang ating national team ay di hamak na mas malakas pa sa number 1 power ranking team sa FIBA Asia. Kung iisipin natin, talagang pagdating sa ating Gilas team, eh talagang nagkakaroon ng daga sa dibdib ang mga player ng Chinese Taipei ngayon, lalo na ngayon na alam natin at nakita nila ang performance na ginagawa ng ating Gilas kontra sa kaalyado nilang bansa na Hong Kong. Kaya naman lalong namuo ang pangamba ng mga to sa ating Gilas at nagkaroon ng takot simula nang mapanood ang laban na nangyari dito, lalo na ngayon sa ating solidong line-up tulad ng ating sentro na si Kayo na talagang kinakatakutan nila sa gitna at ang matagal na nilang kinakatakutan na ating naturalized player na si Justin Brownlee. Kung iisipin kung sa mga player ay masasabi natin patas at masasabi natin na maibubuga ang Chinese Taipei dito. At ganun din sa height at bilis ay masasabi natin merong laban ang Chinese Taipei player dito. Pero pagdating sa pagiging veterano sa loob ng court at ang mentalidad sa pagiging player at mahusay na talaga nga naman na lamang na lamang tayo, lalo't alam natin Chinese Taipei Lalo't sa malaking pera ang sinugal ng gobyerno ng Taipei para lang talunin ang ating Gilas. At ganyang kalaki ang impact ng laro ng ating Gilas team para sa FIBA Asia Window 1 ngayon. Kaya naman talagang suntok sa kanila sa oras na hindi nila magawang talunin ang ating Gilas ngayon ay talagang iiyak nga ang mga to sa ating Gilas Pilipinas at talagang lalampasuin sila ngayon ng ating solidong lineup. Lalo't kita natin at galing pa mismo sa bibig ng mga player ng Chinese Taipei na talagang isa ang ating Gilas team sa tinitignan nilang bilang isang banta sa kanilang team para sa FIBA Asia Qualifier game na to. At itinuturing nila bilang isa sa pinakamalakas na team ang ating Gilas sa FIBA Asia Qualifier game na to dahil nga nang sabihin nila na mas malakas pa nga raw ang ating Gilas team kesa sa national team ngayon ng New Zealand. Kaya naman talagang alam natin na mayroong takot ang mga Taipei players sa ating Gilas ngayon. At ngayon nga na nandito na at naghahanda na ang bisita nating national team ng Chinese Taipei at naghahanda na para sa magiging laban nila kontra sa ating Gilas. At alam natin na malaki ang tsansa natin mga player ng Chinese Taipei lalo't nandito sa ating bansa maglalaro. Maaaring dehado nga sila dito. At ano sa tingin nyo? Malaking kalamangan nga kaya sa ating Gilas, lalo't alam natin na may daga na sa dibdib ang mga player ng Taipei sa ating Gilas team. Tabangan natin mamaya ang magiging laban ng ating Gilas kontra Chinese Taipei. Maraming maraming salamat sa pagsama para pasukin ang buhay ng may buhay, pero buhay ng ating mga idolo. Maraming salamat sa inyo.